Mga guys, hinahanap nga pala ako dito daw ano, Englishero daw po. So, hindi ko po alam kung totoo po talaga siyang Englishero. So, hanapin po natin siya. Uy, ito ba yun? Ito ba yun? Uy, kuya, ikaw ga yung ano, Englishero dito daw?
O bakit?
Ano English sa manok?
Manok? Napakasimple. Alam mo kung ano English sa manok?
Ano?
Chicken cube.
Sa kabayo.
Di ba? Ang galing ko mag-English, no?
Oo nga po, sa kabayo.
Sige, sagutin mo ko kahit ano pa.
Kabayo.
Kabayo, napakasimple. Alam mo kung ano?
Ano?
Red horse. Oh, di ba? Ang galing ko talaga mag-English.
Eh,
Kahit anong English mo, sasagutin ko lahat.
Eh, sa baka po?
Baka, yan ang favorite ko. Baka, alam mo English sa baka?
Ano po?
Beef loaf.
Eh? Ito ba po yun?
Oo. Di ba? Sinabi ko siya ako pinakamagaling dito mag-English. So ngayon, papakita ko sa iyo kung anong mga English dito. Ito, alam mo ano ito? Ito.
Ah.
Alam mo ano dito? English.
Ano po?
Ha? Ano English dito? Ah, di ba goma to?
Opo.
Ha?
Ano yan?
Ito ang English dito ay Elastic Man. Elastic Man English dito. Ha? So ngayon, meron pa ko sa iyo papa-English dito. Ito. Di ba ano to?
Bakal.
Ito, di ba aso to?
Hmm.
Alam mo kung anong English dito?
Ano?
Dog pool. Dog pool English dyan.